Hello, ako si Dom Sagsaway. Ako ang ilustrador ng Ano ang Mayroon sa Aklat na Ito.
Hello! Ako po si Aldi, isang illustrator. Meron kaming bagong series with Sir Mark, Kaligtasan para sa mga bata.
I am Makoy Ricardo Gaboy, and I am the illustrator of this very awesome story, The Race to Uswag.
Hello po, ako po si Jeron Panglao at ako po ay isang ilustrador. Ang aking mga aklat ay Hiyas na Bubog at Ina ng mga Pusakal.
Ako si Augie Rivera. Ako yung nagsulat ng ito mga librong to, Alamat ng Sibuyas, Niña Inosente at Burnay ang Batang Palayok.
Ano ang Mayroon sa Aklat na Ito ay ine-explore nito yung parts of the book. Pero it's more than that, isa siyang paglalakbay.
It's necessary for safety and awareness.
Path, adventurous. The word itself, uswag. So uswag is a Hiligaynon terms for to prosper or for success, no?
Makulay, dahil ang kalimitan, limitado lang ang mga salita dahil ito ay isang haiku book na napakabihira makakita ng mga tulang pambata na nasa anyo ng aklat pambata. At ikalawa, ito ay pet-friendly <laughs> kasi puro mga animals yung makikita dito sa loob. At ang ikatlo ay ito ay very timely kasi yung mga laman ng aklat nito ay may mga halagang mga values na maituturo sa panahon ngayon.
Ito ay isang mapangahas, <laughs> medyo sensitive yung theme eh, no? Tungkol siya sa online sexual exploitation of children. Ginawa ko siya una for Kapuso Mo Jessica Soho, tapos may mga nag-request na sana maging libro siya. So, inoffer ko siya sa Lampara. Ito, lumabas nga siya bilang libro. Very timely kasi simula nung pandemic, tumaas yung kaso ng mga abuso sa bata online eh. So, tamang-tamang inilabas to ni June last year or 2 years ago na yun nga, tumataas yung kaso na ang mga bata na sa bahay lang. Akala natin ligtas sila pero pwede rin pala silang maging biktima ng online sexual exploitation.
Gusto ko sanang sumulat more on gender, on people from LGBTQ community rin.
Mga stories na gusto ko pang maging books and gusto kong ma-illustrate as books. Siguro yung mga experiences ng ibang bata na hindi pa napapakita sa mga books like pagiging introvert, yung mga personal struggles ng mga bata, mga kanya-kanyang, yung mga story ganun, yung mga Mga based from what's happening in real life na makaka-relate yung mga bata.
I would love to draw a story about cats and dogs. Kasi I love cats and dogs. Ayun lang naman.
Nais ko pong magsulat ng mga libro tungkol sa kalikasan at sana ay magkaroon ako ng pagkakataon din na maitampok ang pinagmulan ko, ang Batangas Province.
Marami pa, marami pa for Lampara. Kinukulit nga ako ni Jun Matias eh. So, mas gusto ko siyang i-discuss pag nasulat ko na para wag baka maudlot eh pag <laughs> discuss ko ngayon eh.
May mga free-range akong chicken na inaalagaan. Yun yung isa sa mga unique sa akin.
Fun fact about myself, siguro mahilig ako sa horror books and stories and movies.
I am addicted to illustration. I always have to draw.
Ako po ay isang classroom teacher sa DepEd at 7 taon na po ako nagtuturo at sana po ay dumami pa ang aklat na para sa mga bata, para po humusay pa sa pagbabasa ang mga batang Filipino.
Siguro ako lang yung children's book writer na nagsusulat din ngayon sa telebisyon. Dalawa yung aking persona. <laughs> As a TV writer, head writer ako ngayon ng Resibo, yung show ni Emil Sumangil. Dami Mong Alam ni Kuya Kim by Kim Atienza. At Family Feud, ako yung isa sa mga tatlong writers ng Family Feud.